Pinuntahan na rin natin tong I Love Mabitac mga paps. Para makapag-picture-picture lang saglit dito. <laughs>
Ako talaga sa mga lola yan.
Kaya pwede ba kisuyo? Papa-picture lang? Okay lang. <laughs> Oh. <laughs> Okay. Salamat. Baka may gusto kayong i-shoutout, naka-vlog ako.
Yun! Sana lumabas sa TV!
<laughs> Shoutout, may gusto kayo shoutout.
Sana mapanood. Shout out po.
Shoutout sa mama ko, di ako nagpaalam.
<laughs>
Tropa namin sa ano, Bakbakan Ride.
Bakbakan Rides. Pangalan kuya?
Ano, Stephen Ray Ligan po.
Ayan, si Sir Stephen, tsaka si Sir Ryan.
Ryan po,
So sa kanya tayo nagpakuha ng picture dito sa I Love Mabitac na signage. Check nyo na lang sa YouTube channel, BertMoto.
Yun.
BertMoto, sir.
Subscribe agad yan.
<laughs> Sige, sir. Salamat. Salamat, salamat. Ride safe din, pauwi, sir. Thank you.
Yan, nakapagpa-picture tayo sa kanila. Eh, sinoutout na rin natin sila. <laughs> Shoutout sa kanila and ride safe sa inyo mga kuys, mga paps. Yun nga lang, <laughs> yung isang biker, shoutout daw siya sa nanay niya, hindi daw siya nagpaalam. <laughs> Ingat kayo, ingat, ingat pauwi. And thank you sa pag-take ng pictures.